Mga regalo daw ni Kuya Biboy this Christmas. Ayan. Naalala mo yung Christmas tree? Sis, ayan siya. Yan, para kay Sabitot daw yan. Yung malaking ano na yan. Yung may snowman. Ayan. Regalo ni Kuya Biboy niya. Biboy, papa niya. Ayan. From Sabi, para kay Daddy Nel. Eto, para sa akin tingin ko. Ito. Galing sa aking apo kay Sabitot. Yan. Dito ko lang yan sa baba. From Cho, ah, kay at kay Jo. Ito. Christmas daw. Ito para kanino to? Merry Christmas, Happy New Year. Hindi ko alam kung para kanino to. Parang tuma, maano, tumutunog. <laughs> Ito. From Kuya Biboy. Merry Christmas, Happy New Year, Turen. O, para kay daw kay Bebe, oh. Turen. Ito. Para kanino to? To Marcus. Happy New Year. From Ninong Abs. Ninong Biboy. Ito. From Merry Christmas, from Abba. Hmm. Happy New Year from Tito John. Tito John daw. Oh. Sino kaya yan?
Kay Tito John, sino kaya yun? Hmm. Ito. Ano, Tito John. Hindi ko kilala to ah. Ate Yuris. Para kay Yuris. Para kay Yuris. Itong isa. Para kanino to? Ang laki ah. Para kanino to? Kuya Biboy. From to kay, ah, kay Kiror. Kay Kiror pala eh. Ito wala pang sulat. Hmm. Kay Isha. Ano? Wala pang sulat yung dalawa. Hmm? Ito. Ito. Kanino to? Gusto niya Pia Pam. Ah, nine nine, two nine nine pala. Hmm. two nine nine. Ito. Kanino to? Tita Marisa. Ah, Tita Marisa. Tita Marisa daw. Hmm. Ah, sa magandang sa from tatay ni Zabit, sa magandang mami ni Zabi. Hmm. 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 Magandang hmm, Pinoy. Ah, para kay Kate. Magandang mami ni Sabi. Yan. Mm. Ito kay Ate Lani. Mm. Mm. Kay Ate Lani tingin ko. From sa to Ate Lani. Ito walang walang nakasulat. Hindi ko alam kung para kanino. Oh, walang nakasulat eh. Hmm, wala. Walang nakasulat. Pero nakalagay siya sa ano, tigdalawahan, no. Ito wala ring nakasulat. Wala rin nakasulat. Hmm. Hmm. Para kanino kaya yan? <clears throat> Yan ang mga regalo.